No?
Mm. Ay, kaibigan na Jess.
Oops! Ay!
Kalma lang, bakit bumubunot bigla-bigla ng baril?
Kaibigan Jess. Eh, ganito na kasi kami ka-alerto ngayon.
Abay, ganito na. Alam mo na mga pangyayari.
Hmm.
Hmm.
Eh, medyo...
Ah, kaibigan. Kaibigan Jess.
Hmm. Ano 'yan?
Eh, nabalita mo na 'di ba yung pagkawala ni Senyor?
Oo, nakapunta na nga ako sa libing, eh, tapos kami nga nag-asikaso dun sa ano, eh, himlayan niya, eh.
Hmm. Kaya nga.
Mm.
Gan'to, eh, tutal naman di naman tumutulong ang mga sibil sa atin sa mga ganyang mga gawain. Eh, panahon na siguro para gumawa ng 'no, ng labag sa batas.
Mm.
Ayoko naman maubusan ako ng mga kaibigan lalo ka na, nasa gobyerno ka baka ikaw ang sunod.
Mm, yun nga mahirap.
Ganito lang kasi 'yon, ha, alam niyo na nasa gobyerno ako.
Hmm.
Eh, kung maku kung mahuli akong gumawa ng pagka tinatawag nating binabalak yung vigilante, eh, mapupugutan din ako ng ulo, ipapahamak ko na rin 'yan. Kumbaga, eh, sekreto niyo lang 'yan sa sarili niyo, kaysa ako pa yung lalapitan niyo na gobernador.
Hmm.
Eh, ito nga, kaibigan na ano, ah, Jess, pare na pala.
Hmm. Ano 'yun?
Eh,
Ay, ah, ay, ah.
sa nakita mo at nabalitaan mo, at alam ko naman wala ka dito nung araw na iyan,
<clears throat> Hmm.
ano tingin mo sa mga itim na lobo?
Tingin ko sa itim na lobo. Para sa akin ang itim na lobo ay mga bandido na dapat tugisin ng gobyerno, mga sibil at hulihin sila. Hmm. Ngunit hindi ako sasali kung sa anumang, ah, karahasan ang magaganap dahil, eh pagod na rin ako, matanda na ako diyan. Kahit ano pang isulong natin na labanan natin 'tong mga 'to, labanan natin 'yang mga 'yan, mas mabuti pang daanin natin sa magandang usapan.
Ah, kaibigan na pareho na tayong may edad na rin, ano, eh ako din eh, ang akin lang, at maganda nga yung sinasabi mo, yung kasi nasa gobyerno ka. Ang sa akin lang kasi sa ginagawa ng mga taong yan, eh, dalawa lang ang aksyon na dapat gawin. Idaan sa tama at idaan sa dahas. Yung sa dahas naman, eh, malamang kami na yun.
Hmm.
Eh, paano natin sila mapapanagot sa batas kung wala namang wala namang ano, wala namang tayong paparusahan. Meron tayong sapat na ebidensya, pero sino yung kakasuhan natin, itim na lobo? Kung sasabihin natin kakasuhan namin ang itim na lobo, sino ang mga itim na lobo? Wala din kaming magagawa hangga't hindi nahuhuli ang mga itim na lobo.
Eh kung sabihin ko sa'yo may, kung sabihin ko sa'yo May mga tao na talaga kaming kilala tungkol sa mga itim na lobo. Dahil bago, ba,
Paano paano niyo pa paano paano niyo sila nakilala?
anong paano nakilala? Bago namatay si Senyor Balagbag, ito man ay mali at tama, nagbitaw ng isang mga pangalan.
Pa Oh. Hmm.
Hmm. Paano mo maano sa akin na
Pan Paano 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 mo paano mo nalaman ang impormasyon na sila ay itim na lobo?
si Senyor Balagbag na mismo ang nagsabi bago siya namatay? May mga
Paano mo na ano na bago siya na namatay, anong anong kwento nun? Pwede mo bang sabihin para maano?
may nas, may mga nasabi na siya patungkol dyan. Unang na ako, nasabihan din niya. At may nabanggit siyang pangalan.
Siguro siguro tama nga si Ginoong Jess na ikimkim na lang muna natin ang ating mga kaalaman at isantabi at ibigay muna natin sa batas para sa kanilang, ah, pagtatrabaho.
Kasi ito 'yan, <clears throat> ito 'yan, kung meron kayong kaalaman, lapitan niyo agad ang mga sibil, ibigay niyo ang impormasyon,
Hmm.
Di maaari.
tapos kung wala sila kung kung ida
Nawawalan na ako ng tiwala sa sibil. Uh, Ginoong Diyos, pagpasensya na.
Wag Eh, kung mawawalan kayo ng tiwala sa sibil, ako ba, kaibigan niyong matalik at ako'y, ah, nagseserbisyo sa bayan, hindi niyo ba ako pagkakatiwalaan?
Pinagkakatiwalaan naman kaibigan. Yun ang ano dun.
Oh, yun pala. Eh, pero yung payo ko sa inyo, pagkatiwalaan muna natin ang mga sibil hangga't wala silang ginagawang mga aksyon, lalo na't marami ang problema ng mga sibil ngayon.
Pero paano kung ikaw yung sunod ng mga ito?
Eh.
Hayaan pa ba namin makakuha ka o mawalan pa kami ng mga kaibigan sa paligid?
Oo, kung kung ako naman kung kung ako
Sa tingin ko, hindi naman may susunod to at marami namang pamilya to si Jess. Kayang-kaya naman lumaban ng pamilya nito.
Pero ito, eh, et et eto na lang, ito na lang, ah, ang, ah, hihingin ko sa inyo. Kung ako ay papatayin ng mga bandido o kung sino mang tao at pupugutan ng u yung ng ang aking ulo, sana patawarin niyo sila. Yun na lang.
Patawarin?
Mm, 'wag na natin yang ano, kasi mas gusto ko kung ako'y mamamatay, mas gusto ko na mamatay ng mapayapa. Ayoko na ng gulo, matanda na ako. May mga pinatay na yung mga itim na lobo, eh, kung mabibigyan tayo ng pangalan at iimbestigahan sila, eh, talagang mas maganda.
Mayroon naman talagang pangalan na binigkas eh.
<chuckles>
Ewan ko lang bakit hindi iniimbestigahan yung pangalan na yan.
Ay naku.
Narinig na na nakakaramihan.
Eh, bakit nung sabi ni
Narinig na ni Isnal, narinig ni Pangulo, narinig ng mga taong nandoon, wala ka doon. Nasaan ka nung oras na yon, kaibigan na Jess?
Tama nga Ginoong ano, Ginoong Mads.
Ke ke kailan ba 'yan nangyari Mads, kung gano'n? Bakit wala man lang umabot sa akin?
Eh mga apat na araw sa Globo siguro.
Kahit
Hmm.
Apat na araw sa Globo.
Hinahanap kita at hindi kita makita doon. At may nabanggit doon na imbestigaan ng isang tao.
Hindi.
Minsan ko nang
<chuckles>
Oh.
naisip at gusto kitang kausapin ng matagal ng panahon at di kita makita-kita. Ngayon,
Hmm.
Naku.
ngayon na may sasabihin ako sa iyo. Kung, kung maaari lang, bilang isa kang gobernador dito sa itong bayan na to,
Sige. Sige.
gusto ko sa iyo manggaling na madaliin ang kaso ay sinasampa sa mga itim na lobo. Kilala man yata at hindi, bigay mo na it
Yan na lang, tama.
Mads, eh, Mads ito
Yan ang tama.
ang kaso sa mga itim na lobo.
na sa ito sina Mads ito sinabi ko hindi, hindi ito saglit lang, ito sinabi ko kani kanina hindi saglit, sinabi ko na sa'yo kanina.
Kasi ganito yan eh. Hindi, sige. Eh, hindi, hindi. Saglit, saglit, saglit. Ipapaslit natin sa mga ba... Hindi. Eh, yung sinabi mo kasi, sabi mo, paano natin kakasuhan ng mga itim na lobo kung hindi natin kilala yung mga taong iyan?
Hmm.
Kaya nga ito Mads ma Mads ma Mads makinig ka at intindihin, ha, makinig ka at intindihin ang sinabi ko.
O, ganito. Kilala at iniintindi ko. Kanina pa kita pinapakinggan. Gusto ko lang ibalik sa iyo.
Eh, oo.
Ngayon, ilabas mo ng madali yan.
Kaya nga sinabi ko na inimbestigahan ng mga sibil ngayon.
Ay, mga kaibigan, di tayo magkakaintindihan kung sabay tayo magsasalita niyan.
Hindi. Hindi, kanina ka pa pinapakinggan si Senior Jess.
Ganito na lang, ah, ganito na lang, Mads, eh, si s kaibigan Jess,
Eh,
Gus gusto ko kasing marinig yung ano sasabihin ni Mads na parang, Mads nagpaparinig ka ba na ako'y isang masamang gobernador na walang tinulong sa
halika dito. Mm.
hindi ako nag, hindi ako nagpaparinig sa iyo.
bayan?
Sa akin lang naman, isa kang gobernador, sa gobyerno ka. Mapa, sino ba yung itim na lobong yan? Kilalat man at hindi, sila yung dumampot kay Gobernador Senior Balagbag. Ang sa akin lang, ilabas na dapat ng madalian ang kaso sa mga itim na lobo at ilagay dyan sa mga kwadra na yan para pag nakita, susunod at mga sumulpot ang mga itim na lobo, ang taong bayan ay para ma- lumaban na. Kasi kung ulit pa ulit ka, kung ulit-ulitin natin sabi, hindi natin kilala ang itim na lobo, hindi natin kilala ang itim na lobo, eh talagang hindi natin kilala yan pag hindi natin sinubukan na hanapin yan.
Mads, Mads.
Pinatay na nila si Senyor Balagbag. Nandiyan ka na sa gobyerno. Madaliin mo na at isama mo na at ilabas na kahit hindi pa natin kilala yung mga yan. Yun lang naman na akin eh. Kasi kung maghihintay tayo, kailan pa?
Di mo alam kung sino kalaban mo.
Kaya nga.
'To babanggitin ko sa'yo, ah. Yung kinakatayuan mo ngayon kung nasaan ang Lim, kung nasaan ako ngayon, sila ang ating mga kalaban.
Oh.
Alam mo ba't ko alam mo ba't ko nabanggit? Ang kampi lang natin diyan si Kyla. Ha, Kyla lang ang isa sa mga kontra diyan sa pamilya niya. Gan'to, nung panahon na sinaksak si B J, naalala mo?
Hmm.
Ha? Nakita ko si Andy, ay si ano, si Madi, na nagpalit ng damit at nagbihis ng pang-doktor.
Hmm?
Tang. Hmm.
Kaya nga 'di ba nung iniimbestigahan ko 'di ba si tapat natin yung mga sibil, sabi ko ano, hindi siya na ano, saksak, ba't di niya mabanggit na may patse si Jay sa tagiliran niya? Na sinaksak sa tagiliran hindi sa leeg. Naalala mo yun?
Hmm, alam ko yun lahat.
Ayun. Pero sa ngayon ay pag-ingatan mo muna ang iyong buhay ha. Kasi 'pag lumalim kayo, panigurado papatiklop ka na nun.
Sabihan mo ako. Dahil uunahin natin yan si ano, si Jess.
Sige. Siyang tunay.
Yan ang unahin natin. Pag yan nauna, tingnan mo, maglalabasan na lahat.
Sige.
Hindi siya makaka, hindi siya makakatakas sa mga tanungan ko sa kanya. Huwag niyang itanggi ang mga sasabihin ko pag yan nakaharap ko. Pag yan nautal, papangako ko sa iyo kung ano ginawa nila kay Senyor, gagawin ko sa kanya. Malaking gulo ang aking papasukan.
Mm, eh, isa pa yung kay patungkol nga kay Maddie.
Hmm. Hmm.
Alam mo naman na naghiwalay si Maddie tsaka si ano, 'di ba?
Tagal na, oo, pero parang hindi eh.
Oo.
Mula nung kinausap ko yan, dalawang beses ko kinausap yan eh, bin, ano eh, ah, may resibo, dami kong resibo dyan eh. Hindi ko talaga mapiga. Pero nung, uh, nung nalaman ko na parang sumasama pa siya, parang sumasama ata siya dun eh. Hindi ako sigurado. Hindi ko na yung kinakausap yun, iniiwasan ko na.
Hmm.
Yung patungkol kay ano, eh, Jess.
Ayun. Yung kay Jess naman, ang mangyayari dun ay nag-aantay na lang tayo ng buwelo.
Wala na kayong dapat inaantay na buwelo eh.
Na
Dapat madampot niyo yun at ako na tawagin niyo. Ako na magpapasabog ng ulo nun.
Eh, hindi hindi nga hindi nga siya mahagilap basta-basta, eh.
Yun nga. Ma- ano na?
Pagka naging mailap bigla, eh, hindi ko alam bakit.
Ano na? O, di ba?
Hmm.
Yung sinabi ni Kayla patungkol sa kanya at narinig pa yung pangalan niya. Sabi ko nga sa inyo eh, walang takas yan eh. Kahit magpunta uh, pa ng baranggayan yan, wala siyang maano sa akin dahil may mga resibo ako. At lahat ng pamilya ko, apat sa pamilya ko eh, naging trabador niya. At nabanggit sa akin yung mga galawan nila sa loob.
Mhm. Mm.
Kakaiba. Kaya wala takas sa akin yan. Kaya sabi ko sa iyo, pasok na pasok sa akin si Jess. Kung si Jess na nakuha, o kahit si Pia, pasok sa akin si Pia.
Hmm.
Marshall, pasok sa akin yan.
Oo.
Oo. Alam mo kasi, ganito yan eh. Kung di tayo magbabawas sa ano, di tayo magbabawas sa mga sibil, mahihirapan at mahirapan din tayo sa mga yan eh.
Mm.
Magpapalit ng damit. Madali lang yung damit eh. Sa, sa ano lang eh, sa kabayo lang eh.
Pag nahuli to si Madi ay suod-suod na yan.
Sigurado.
Pag namatay si Madi. Eh di ba meron pagkakakilala si Madi na nag, ano nga, nagpalit ng damit? At ako nakakita, di ba?
Oo.
Tapos ang lahat ay naka, ano na, nakaalam.
Oo.
O, di ba?
At teka, di ko alam yun ah.
Hmm. Di mo alam?
Saan nakita yan?
Yung kay B J. Yung kay B J, yung araw na nilaglag, yung saksak si B J dyan, no? Tapos nilaglag sa bangin. Naalala mo yan?
Tapos nag... Tapos ano?
Yung bago ang araw mamatay si Senyor.
Sige, kwento mo nga ng maayos yun. Parang narinig ko yun, pero hindi ko na-clear nung oras na yun. Hindi ko masyado naintindihan.
Di ba, nung panahon na nakuha si B J, papunta ako dyan sa himpilan ng mekaniko.
Hmm.
Oh, hindi ko alam na dyan yung itim na lobo.
Hmm.
Ngayon, naki, di ba nag, nag-ano tayo na nakita natin isa't isa dyan, bago pa yun, eh, nakita ko si Madi na tumakbo doon sa likod.
Hmm. Anong dam- anong damit niya?
Yung itim na lobo, tapos biglang naging doktora.
Talaga?
Hmm. Tapos,
Hmm.
nung pagkatapos siya maging doktora, dumiretso siya, ginamot niya si B J. Oh. Tapos, nung ginamot niya, sabi niya, ba't nakakaalala?
Ah,
Tin, di ba, tinanong ko siya, ano bang resulta ng pagkagamot mo? Sabi niya, ayon sa aking pagsasaliksik ay, ay pagka-inspika, eh, puro bugbog lamang ito sa katawan. O, ibig sabihin, hindi namatay si, ano, si B J, di ba? Siya nagsabi mismo eh.
puro bugbog.
Kaya meron naalala si B J. Di ba?
Sabihin
Nakuha mo bang nais kong sabihin?
Oo, oh, parang nabanggit mo sa akin yung mga oras na yun pero hindi ko binigyan ng pansin kasi nga magulo.
Oo.
Pero ngayon na inulit mo,
Yun nga yun. Yung nandun yung mga skill. Di ba?
ang pinag
Tapos sabi, sabi ko, anan?
ang pinagtataka ko lang, bakit natiyempuhan na nandun si Madi na biglang may doktor ng mga oras na iyon? Samantala parang ah, ibig sabihin eh, hmm, ay,
Di ba? Siya nga. Kasi no, pag may wala mga lobo, bigla siyang magpapaano ng kwitis na mag-alerto na lang ho kayo. Di ba? Tapos biglang lalabasan yung mga ano, itim na lobo.
hmm.
Isipin mo yan, tapos nawawala siya. Pangalawa, yung nakita ko nga dyan, tapos nung tinanong ko anong resulta, binugbog. Sabi ko, tigaw mo, may saksak sa tagiliran, di mo ba nakita, ikaw naglagay niya. May dugo si B J. O, di ba?
At saka ang pinag ang pinagtataka ko sa mga oras kasi yun, hindi pa alam ko, hindi pa sila hiwalay ni Samuel.
Ngayon wala siya nagawa.
Dahil naalala ko nung ako'y nagluluto ng lumpia, si Samuel ay nagsabi sa akin na gawan mo ako ng mga limandaan na lumpia kasi ikakasal na kami ni ni Madi.
Hmm.
Nagplano sila magpakasal.
Mhm.
At saka nandun ako ng mga oras na nagsusuka si Madi dahil may laman ata yung tiyan niya.
Ah.
Oo. Tsaka ang pinagtataka ko, bakit kung kailan pang buntis yung si Madi, tsaka pa nawala itong si Samuel. Tsaka kung pagdudugtong-dugtungin ko yung mga nakita mo rin at ang aking mga napansin din dyan sa himpilan, eh, talagang pinapaikot lang tayo ni Madi patungkol sa hiwalay. Baka hindi naman talaga hiwalay yung dalawang yan. Yung mga oras na yon, ginawa lang nilang hiwalay sa mga panahon ngayon dahil nga sa hinahanap na sila. At uh, naka ano pa ang pangalan ni Robin Hood dun sa ransom ni Samuel at saka kay Madi.
Mhm.
Hindi may sapat ng dahilan nga talaga.